Magandang araw mga kaibigan, ang kabanatang ito ay naglalaman ng tatlong kwento. Una, ang pagsilang kay Isaac. Pangalawa, pinalaya si Hagar at ang anak niyang si Ishmael. At pangatlo, ang kasunduan ni Abraham kay Abimelec. Samahan niyo kong panoorin at pakinggan ang kwento nila mula mismo sa libro ng Biblia at palaganapin ang salita ng Diyos. Kung bago ka pa lang sa aking channel, maaring mag-like and subscribe ka na para ma-update kita sa mga susunod na kabanata. Umpisahan na natin. Ngayon, inalala ng Panginoon si Sara ayon sa kanyang ipinangako. Nagbuntis si Sara at nanganak ng lalaki kahit matanda na si Abraham. Isinilang ang sanggol sa panahon na sinabi noon ng Diyos. Pinangalanan ni Abraham ang sanggol na Isaac. Nang 8 araw na ang sanggol, tinuli siya ni Abraham ayon sa iniutos sa kanya ng Diyos. Nang ipinanganak si Isaac, 100 taong gulang na si Abraham. Sinabi ni Sara,
Pinatawa ako ng Diyos at kahit sinong makarinig ng tungkol sa nangyari sa akin ay matatawa rin. Sino kaya ang makapagsasabi kay Abraham na makakapagpasuso pa ako ng sanggol? Pero nagkaanak pa ako kahit matanda na siya.
Lumaki si Isaac, at nang araw na naawat na siya sa pagsuso sa kanyang ina. Nagdaos si Abraham ng isang malaking handaan. Isang araw, nakita ni Sara na tinutukso ni Ishmael si Isaac. Si Ishmael ay anak ni Abraham kay Hagar na Egipsyo, kaya sinabi ni Sara kay Abraham,
Palayasin mo ang babaeng alipin at ang anak niya, dahil ang anak ng babaeng alipin ay hindi maaaring makibahagi sa mamanahin ng anak kong si Isaac.
Labis itong ikinalungkot ni Abraham dahil anak din niya si Ishmael, pero sinabi ng Diyos sa kanya,
Hindi mo dapat ikalungkot ang tungkol kay Ishmael at kay Hagar. Sundin mo ang sinabi ni Sarah, dahil kay Isaac magmumula ang mga lahi na aking ipinangako. At tungkol naman kay Ishmael, bibigyan ko rin siya ng maraming lahi at magiging isang bansa rin sila, dahil anak mo rin siya.
Kinabukasan, maagang kumuha si Abraham ng pagkain at tubig na nakalagay sa sisidlang balat, at inilagay niya ito sa balikat ni Hagar. Pagkatapos, umalis si Hagar kasama ang kanyang anak. Naglakbay sila sa ilang ng Beersheba na hindi alam kung saan sila pupunta. Nang naubos na ang kanilang tubig, iniwan niya ang anak niya sa ilalim ng isa sa mga mababang punong kahoy, at lumakad siya na may layong mga 100 metro mula sa kanyang anak. Doon siya umupo at umiiyak na nagsabi sa kanyang sarili.
Hindi ko matitiis na pagmasdan ang kamatayan ng anak ko.
Ngayon, narinig ng Diyos ang iyak ng bata. Kaya sinabi ng anghel ng Diyos kay Hagar mula roon sa langit,
Ano ang gumugulo sa iyo, Hagar? Huwag kang matakot, narinig ng Diyos ang iyak ng anak mo. Tumayo ka at ibangon mo ang bata, dahil gagawin kong malaking bansa ang kanyang mga lahi.
Pagkatapos, may ipinakita ang Diyos sa kanya na isang balon. Pumunta siya roon at nilagyan ng tubig ang sisidlan niya. Pagkatapos, pinainom niya ang kanyang anak. Hindi pinabayaan ng Diyos si Ishmael hanggang lumaki ito. Doon siya tumira sa ilang ng Paran at naging isa siyang mahusay na mamamana. Dumating ang panahon na pinapag-asawa siya ng kanyang ina sa isang Egyptyo. Nang panahong iyon, pumunta si Abimelec kay Abraham kasama ang kumander ng mga sundalo niya na si Picol. Sinabi ni Abimelec kay Abraham,
Tinutulungan ka talaga ng Diyos sa lahat ng ginagawa mo. Kaya, mangako ka rito sa pangalan ng Diyos na hindi mo ako pagtataksilan pati na ang aking mga lahi. Ipakita mo ang kabutihan mo sa akin at sa lugar na ito na tinitirhan mo ngayon.
Sumagot si Abraham,
Isinusumpa ko.
Pero dumaing si Abraham kay Abimelec tungkol sa balon na inagaw ng mga alipin niya. Sinabi ni Abimelec,
Hindi ko alam kung sino ang gumawa niyan. Hindi mo naman ako sinabihan, at ngayon ko lang nalaman yon.
Kaya kumuha si Abraham ng mga tupa at baka, at ibinigay niya kay Abimelec. Pagkatapos, gumawa silang dalawa ng kasunduan. Kumuha rin si Abraham ng 7 babaeng tupa at ibinukod ito. Nagtanong si Abimelec,
Para kanino ang 7 babaeng tupa na ibinukod mo?
Sumagot si Abraham,
Tanggapin mo ang 7 babaeng tupa na ito bilang katibayan na ako ang naghukay ng balong yan.
Dahil sa sumpaan nila, ang lugar na iyon ay tinawag na Beersheba. Pagkatapos ng sumpaan nila roon sa Beersheba, bumalik si Abimelec at si Picol sa lupain ng mga Filisteo. Nagtanim si Abraham ng isang punong kahoy na tamarisko roon sa Beersheba, at sumamba siya sa Panginoon, ang Diyos na walang hanggan. Nanirahan si Abraham sa lupain ng mga Filisteo sa mahabang panahon. At hanggang dito na muna ang ating video. Sana ay may nakuhang kayong aral mula sa ating libro ng Biblia. Maraming salamat sa panonood mga kaibigan.